Paano kung maiwan nyo yung susi sa loob ng upuan ng motor ninyo? Just in case lang, hindi sinasadya, ganon, nakalimutan talaga. So may mga cases kasi na ganon. Ako, isang beses na nangyari na sa akin yung ganon, naiwan ko talaga sa loob yung susi. So kailangan lagi tayo may baon kahit na two tools lang para sa mga ganon senaryo. So una-una dyan, kailangan meron tayong screw. At uh, yung screw natin, ito yung bigay ng kasa, di ba? Yung stock. Tapos uh, plies, kahit maliit lang, uh, magdala kayo ng ganun. So kahit yan dalawa lang yan, pwede na yan guys. Hindi naman yan makakasigabal sa motor ninyo o makakasikip, di ba? So importante may ganyan tayo. So unang-una, uh, para mabuksan natin tong upuan, di ba meron tornilyo dyan sa gilid. So kailangan nyo munang baklasin yan, yung tornilyo na yan. Pati dun sa kabilang side. Meron din tornilyo dyan sa kabilang side. So let's go, tanggalin na natin yung tornilyo. So bago natin tanggalin yan, uh, kailangan natin ng basahan. So kalsuhan lang natin ng basahan yung tornilyo dito sa upuan kasi baka magasgas o mabutas. Kasi medyo nasa loob yung tornilyo niyan eh. Tapos iangat nyo lang ng konti. Yan. So ayan guys, natanggal na. So ito lang yung tornilyo niyan, itabi nyo na lang guys. Tapos lipat naman tayo sa kabilang side para tanggalin natin yung kabilang tornilyo. So natanggal na natin yung tornilyo. So lipat naman tayo dito sa kabila. So ang gagawin naman natin guys ay uh, tatanggalin natin yung kaha dito sa gilid. Itong pinagtanggalan natin yung tornilyo. So tatanggalin natin yung kaha para makita natin yung isang uh, tornilyo dito sa, sa may ilalim na upuan. Medyo nakatago kasi siya eh, kaya hindi natin masusungkit kung hindi natin tatanggalin yung kaha niya. So pag natanggal nyo na yung kaha, dito sa ilalim guys, may makikita kayo parang alambre lang. Naka, naka-lock lang siya dyan dito sa may uh, parang bakal. So hugutin nyo lang siya. Tapos pag nahugot nyo, pwede nyo nang hatakin yung bakal na yan dun sa kabilang side. So yan lang yun guys, yung maliit na alambre na yan. Tabi nyo lang din yan para magamit nyo pag binalik nyo yung bakal na yan. Tapos pag natanggal nyo na yung pinaka uh, alambre, tanggalin nyo lang yung bearing, tapos itulak nyo yung bakal palabas. Ayan. So yan lang yun guys. Tapos maangat nyo na yung upuan. So ganun lang kasimple. Hindi nyo na kailangan na sirain pa yung upuan nyo. Or kaya pwersahin na iangat kasi syempre baka masira. So andyan sa loob yung susi. Check natin.
So ayun na nga, nandyan sa loob yung susi, okay na. So ganun lang din guys, at uh, pag nakuha nyo na yan, susi ninyo, ganun lang din yung pagbalik. So punasan na din natin, total naman nabuksan na rin natin yung kaha, puro alikabok na. So balik na natin ulit guys, para maikabit na natin yung upuan. So ganun lang din, balik nyo lang din yung tinanggal nyo na bakal dun sa kabila. Tapos after ng bearing, uh, balik nyo na lang yung lock na alambre. So itusok nyo lang siya dyan sa butas para mag-lock siya. Tapos pag nakabit nyo na, balik nyo lang yung kaha. So ayun guys, nakuha na natin yung susi sa loob at nabalik na rin natin sa dati yung upuan. So reminder lang guys, uh, huwag kayong mag-iiwan ng mahalagang gamit doon sa inyong upuan hanggat maaari, kasi talagang kayang tanggalin yung upuan na yan kung sasadyain gamit lang yung dalawang tools na ginamit natin kanina. So yung ginawa natin kanina ay for emergency lang, kasi kung talagang naiwan nyo yung gamit nyo dun sa loob at uh, nakalimutan nyo yung susi, kaya natin siya ginawa, no? So huwag nyo gagawin yun sa ibang motor ha. <laughs> Sige guys, maraming salamat.